Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Sadyang kinikilala po sa buong mundo ang husay ng mga Pinoy mula sa larangan ng sports hanggang sa beauty contest at maging sa maritime industry. Alam niyo po ba na ang Pilipinas po ang pangunahing supplier ng seafarers worldwide? At sa kasalukuyan, mahigit po sa kalahating milyong Filipino seafarers ang nakadeploy sa mga barko sa iba't ibang bahagi po ng daigdig. Isa na po sa kanila ang panauhin natin ngayong umaga na si Marnel Awakay o si Mar, na mahigit 15 taon na na nagbabarko. Bilang marinero, 8 buwan siyang namamalagi sa dagat kada kontrata. At para siya ay muling makasampa, kinakailangan po na makapasa siya sa mahigpit na medical exam. Perfect na nga po sana ang pinakahuling medical exam ni Mar, pero biglang may lumitaw na isang komplikasyong hindi niya inaasahan.
Ako si Marnel Awakay, 46 years old, from Bacolod City, Negros Occidental. Yung trabaho ko sa barko bilang able seaman ay palagi lahat ng mga maintenance sa barko. Bago ka sumampa sa barko, kailangan dumaan ka sa medical exam. Dahil nga sa creatinine ko, hindi ako natuloy sumampa sa barko. Yung una, 130 lang yung sa medical ko. Tapos after 1 week, nagpakuha ulit ako, naging 160 na po. Siyempre, pag hindi ako makasampa, wala akong kita. Mas kailangan din ng pamilya namin yung tulong namin, mga gastusin sa bahay. At sinabihan ako na magpunta sa mga specialist na doktor para patingnan yung creatinine ko, kung anong gagawin para bumaba yung creatinine ko.
Ang medical screening o medical exam ay isang standard requirement para po sa employment, lalo na sa mga job opportunities overseas.
Maliban sa kakayanan at karanasan ng isang aplikante, ay tinitignan din po ng mga employers kung ang kanyang kalusugan ay maaring makaapekto sa kanyang trabaho. Karaniwan na ang medical screening ay may physical exam na kasama ang vision, ang hearing test, ang drug and alcohol tests, at ang blood test kung saan makikita kung mataas ang cholesterol, ang blood sugar, ang creatinine at iba pang posibleng abnormalities sa dugo. At ngayon po ay inaalam na rin ang lifestyle at mental health ng bawat aplikante. Paano nga ba dapat paghandaan ang isang medical exam para sa employment at paano napababa ni Mar ang kanyang tumaas na creatinine levels para muling makasampa sa barko? Alamin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa mataas na creatinine ang ating pong tutugunan. At sa Garden of E, kikilalanin natin ang isang dakot na pakinabang ng healing halamang tinatawag na isang dakot na bigas o alabong. Alam niyo po bang maaari itong makatulong sa pag-flushing ng creatinine? Abangan po mamaya. At sa mga masisipag na marino at kapuso nating Filipino na nag-a-apply sa trabaho, panoorin niyo po ang ating programa para madagdagan ng kaalaman kung paano paghandaan ang inyong medical exam sa natural na paraan dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano po ang magandang vitamin sa kidney? Paano po mapapababa ang creatinine?
Mga tanong tungkol sa mataas na creatinine ang sasagutin ni Dr. E. At abangan ang healing powers ng halamang alabong o sandakot na bigas sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing!
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E. Sandakot na pakinabang ang kalakip po ng ating tampok na healing halaman ngayong umaga, ang sandakot na bigas. Tinatawag din po itong alabong o military plant dahil tila nagpapaputok ng mga bala ang male flower nito kapag nagsasaboy ng pollen o ng buto. Ito po ay isang succulent weed na karaniwang ginagamit bilang ornamental plant o ground cover. Ito po ay nakakain din at may taglay ding medicinal properties. Ayon sa mga pag-aaral, ang sandakot na bigas ay tumutulong sa digestion, pampababa rin po ng blood pressure, panlunas sa asthma, sa diarrhea at pati na sa diabetes. Isa rin po itong diuretic kaya nakakatulong sa mga may problema sa kidneys gaya ng mataas na creatinine ng ating panauhin ngayong umaga. At may taglay po itong analgesic at antibacterial properties kaya maaari itong gamiting pantapal sa mga sugat, sa mga paso at sa mga pasa sa balat. Katulad po ng gagawin natin ngayon. Ako po ay gumupit na ng ating alabong o itong isang dakot na bigas mula dito sa ating mayabong na halaman na naka-intercrop sa ating serpentina plant. Ginupit ko na po siya at hinugasan ko na. Kaya ang gagawin natin ay ang pagdikdik nito para mai-apply natin sa sugat, sa pasa o anumang problema sa ating balat. Matapos po na linising mabuti, kukuha lang po tayo ng ating sandakot na bigas at didikdikin natin. Kailangan ng mahiwagang almires. Kailangan pong makuha natin ang katas ng halaman. Lumabas na po yung katas niya. So halimbawa may sugat, atin pong itatapal sa affected area. Pero kailangan po siguruhin yung malinis, na hugasang mabuti ho bago natin itatapal sa affected area. At pagkatapal na ganyan, balutan po hanggang sa ito ay natutuyo sa affected area. Nakabalot po siya habang siya ay sariwa pa. Pero i-check nyo po, pagkalanta na siya at sa tingin nyo ay hindi na siya ganito kasariwa, papalitan nyo na po hanggang hindi pa gumagaling ang ating target na pagalingin anumang skin condition yan. Okay? Yan po ang ating tampok na healing halaman hanggang sa susunod na Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating mga healing katanungan, may tanong si Jeka Guzman. Sabi niya, "Good day, Doc. Ano po ang magandang vitamin sa kidney? Borderline po ang creatinine ko. Thank you po." Parang pareho ang tanong ni Alice Herrera. Sabi niya, "Hello po, Doc. Paano po mapapababa ang creatinine? Thanks po." Okay, so pareho, no, si Jeka at si Alice na namumroblema sa tumataas na creatinine levels. Dapat po ay aware tayo kapag nagwiwiwi, una natin titignan talaga kung nagpo-produce ng bula na hindi naaalis, no? Yung nakatigil lang na bula sa bawat pagwiwi natin, dapat po walang ganon. Dapat klaro po ang ating ihi at kung may bula man dahil sa pagpatak ng wiwi, nawawala din po yon. So, I'm sure na observe ni Jeka at ni Alice, no? Para mapababa natin, ma-reverse ang condition na yan, kailangan ay holistic approach. Bagamat meron tayong herbal rhizome pills para sa ganyang kondisyon na available po sa mga outlets ng Healing Galing. Immediately bago kumain, pwede po siyang inumin kahit hindi masyadong matagal bago kumain. Okay lang po yon, basta before meal. Now, kung nakalimutang inumin, edi after meal, <laughs> ihabol nyo po. Huwag naman yung nakaligtaan ng tuluyan. Ano po? At ang aking reseta on air, Jeka at Alice, para sa inyong mga kondisyon, ay yung maximum dose ng pag-inom ng ating herbal rhizome pills na 20 pills bago kumain, taken with warm water, 3 times a day, meaning before breakfast, before lunch, before dinner. Mahina po kasi ang herbal, kaya yung tamang dose na makaka-achieve tayo ng paggaling ang aking inirereseta sa bawat mga katanungan na inyo pong pinapadala. At bukod sa pag-inom ng ating herbal rhizome pills before meals, 3 times a day, makakatulong din kung iinom ng ating herbal cleansing tea na laging mainit-init na iinumin after ng gentle massage ng Healing Galing Oil from the back to the front. Siyempre, may warm compress yung tinuturo natin, no? Warm compress muna, yung may vinegar sa water, no, na ina-apply natin sa kidney points bago ang gentle massage from the back to the front ng ating Healing Galing Oil for a minimum of 20 minutes or longer. Ayan. Tapos, habang naghahaplos ng Healing Galing Oil, pwedeng iinom-inom na ng mainit-init na herbal cleansing tea or after. Makikita nyo po ang mabilis na improvement sa inyong kondisyon. Kung merong aches and pains, available din po ang ating herbal vitamins B1, B6, B12 na pawang organic na makakatulong para matanggal ang mga discomfort sa katawan ng pasyente. Okay? Meron pa tayong kidney exercise na magandang gawin nyo ng mas madalas Jeka at Alice, para ma-applyan ng tamang pressure yung kidney points para dumaloy ang maraming dugo at sustansya sa kidney points para mabilis gumaling. At dahil holistic approach tayo, bukod sa pag-inom, ay kailangan ayusin po ang pagkain, no? Dagdagan ang pag-inom ng tubig hanggat maaari, warm water. Okay, wag na po yung malamig para natutulungan tayo sa mabilis na paglinis ng system ng warm water. Malinis na warm water na iinumin natin pagka may mataas na po na creatinine levels, kahit oras-oras isang baso or kalahating baso, uminom na po tayo. Maraming lilinisin, no? Habang nagagamutan lang po yan. Sa susunod ay yung mga 8 glasses hanggang 12 na, di ba? Na dapat ay nagagawa natin. Alisin na po muna natin ang lahat ng mga makulay at matatamis na inumin. Wala pong ibang panlinis sa ating system, lalo na sa kidneys, kundi malinis na inuming tubig. Okay, Jeka at Alice. Bukod dyan, kailangan masabaw ang mga pagkain. Tested and proven na po natin itong gawi na ito, ang ating paraan ng natural na gamutan para sa mga tumataas na creatinine levels. So, pwede pong nilaga, pwedeng mga sabaw-sabaw, no? Pwedeng yung paborito nating tinola, tatanggalin lang natin yung luya at papalitan natin ng tanglad. Kasi cooling ang effect ng tanglad sa ating system at mainit naman kung luya ang ating gagamitin sa pagluluto ng tinola. Ayaw po natin na lalong mag-create ng inflammation, no, sa katawan ng pasyente. Kaya lasang luya din pero cooling ang effect ng tanglad kung gusto ng tinola. Lahat ay sabawan ang kakainin, no? At ang pinaka-dry siguro ay yung steamed na preparation, whether isda, gulay, karne, no? Yung atin pong sangkap sa pagluluto ay talagang asin lang. Kung gusto nyo po ng mas masustansyang asin, available sa mga outlets ng Healing Galing ang ating seaweed salt. Dito lang po sa Pilipinas at sa Healing Galing lang po matatagpuan ang original na hinango sa dagat at sa seaweeds na kulafu ang atin pong seaweed salt na nagpapataas ng immune system ng pasyente. Yun lang po ang pampalasa, okay? Or ordinary salt kung kulang ang budget, pwede na rin po. At kailangan ay lilinising mabuti ang system ng pasyente. Kung lalagyan pa po kasi ng toyo, bagoong, patis, at anumang mga pampalasa pa ay hindi makakatulong sa kondisyon ng mga pasyenteng tumataas ang creatinine levels. Pati paminta, sili, hindi po kailangan, no? Ang kailangan ay yung mga antioxidants na sangkap katulad ng Sibuyas at bawang. Yan po. Lagyan natin ang mga sabaw natin, itong mga rich in antioxidants na to, na mga sangkap. Ayan. Wala munang kamatis, wala munang kamyas, anything maasim at mabuto, wala muna, Jeka at Alice, no? Subok na natin yan sa ating holistic approach ng gamutan. Okay? Maraming salamat, Jeka at Alice, sa inyong pong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
First week, may improvement ba? Wala pa?
May improvement kasi nag 160, umabot ng 145.
Sa second week mo,
Oh, naging 115. Third week yun na naging 105 na.
napatunayan po ni Mar na mas may edge tayo sa employment kung iingatan po nating mabuti ang ating kalusugan.
Paano bumaba sa normal sa Healing Galing gamutan ang mataas na creatinine levels ni Mar para maipasa niya ang medical exam sa pagbabarko? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Miracle Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng aming mga videos ng walang pahintulot. Tulad po ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway, near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar.
Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, Avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing Products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing!
Sa mga nais magtrabaho sa barko o sa ibang bansa, mahalagang paghandaang mabuti ang medical exam para makapasa at makakuha ng trabaho. Narito ang ilang tips para maging fit to work. Una, maglaan ng isang buwan hanggang isang linggo bago ang medical exam para ayusin ang kinakain. Iwasan muna ang maaalat, matataba, at mamantikang pagkain kasama na ang processed foods. Mas damihan ang pagkain ng gulay, prutas at lean meat. Pangalawa, iwasan din muna ang mga inuming mabubula, matatamis, at caffeinated gaya ng alcohol, soft drinks at kape. Mas piliing uminom ng maraming tubig bawat araw para mag-flush ng toxins ang katawan. Pangatlo, iwasan ang madalas na pagpupuyat. Matulog ng maaga lalo na sa gabi bago ang medical exam. Pang-apat, iwasan din ang mabigat na gawain o exercise sa araw bago ang medical exam para hindi tumaas ang blood pressure o creatinine levels. At panglima, iwasan ang paninigarilyo at magsagawa ng regular breathing exercises para luminis at lumakas ang baga. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Mapalad po tayo at inabutan pa nating nandito sa Pilipinas ang ating magiting na seafarer na panauhin ngayong umaga. Ang tinutukoy ko po ay si Marnel Omar Awakay. Happy Healing Morning, Mar!
Good morning, Healing Galing, Doktora.
Magandang ikwento mo sa mga kapwa mo, seafarers, ang karanasan mo at yung pagsisikap mo na ikaw makabalik sa barko, hindi natuloy ng 2 beses di ba?
Opo.
Bagamat may 15 years na experience ka na, no?
Opo, sa pagbabarko.
Si Mar po ay tinatawag na able seaman. Was it last April na sana ay sasampa ka sa barko dahil fit to work ka naman, bakit hindi ka nakaalis noon?
Opo. Dahil yung papalitan ko nag-extend sa barko, yun nga hindi ako natuloy.
Ayun. So, tambay ka muna.
Opo, nagtambay ako na almost 3 months naman ulit.
<laughs> Nang gaano katagal? At ang pinaghandaan po ni Mar noon ay ang after 3 months na siya ay sasampa na talaga. Kung bakit naman sa pagsubok ng tadhana, Eto na po at pinapatawag na siya after 3 months. Abay, hindi na siya fit to work. Ano nangyari, Mar?
Dahil sa tumaas yung creatinine ko po.
Meron kasi kayong regular na medical check-up, di ba?
Opo, before ka umalis ng barko, kailangan may medical check-up. Na-pending ko yung creatinine. Lahat na ibang klase medical fit ako lahat.
Lahat fit, oh, except for the CREA level na tumaas.
Opo.
Mukhang habang tambay ka, kung ano-ano yatang ininom mo at kinain mo. Di ba? Kinulang ka ba sa tubig dahil pabanjing-banjing ka lang dito?
Baka isa din yan siguro na
Yan. So, nakaligtaan marahil ni Mar na uminom ng maraming tubig.
tubig.
Yan. Tapos baka iba ang mamam.
Minsan po,
<laughs> Kasi tatawagin ka, alika na Mar, wala ka namang ginagawa dyan. Happy-happy muna tayo, di ba? O, di alcohol yan. Ano pa? Pulutan.
frozen food minsan.
Anyway, akala mo naman kasi okay lang, sandali lang naman yun. Diba? So, wala kang naramdaman. Hindi mo ba napansin agad, Mar, na may sintomas na ng proteinuria? Alam mo yon, yung bumubula ang ihi. Napansin mo ba?
Napansin ko nung nag-ano yung creatinine ko tumaas, doon ko nakita.
Yun. Sa beer, temporarily, bumubula ang wiwi kapag nandyan ang inyong inuman, di ba?
Opo.
Pero dapat after, ay babalik na yung ano, malinaw na pagwiwi. Yung proteinuria na yon, tapos nagkaroon na ba ng maanggong amoy ang ihi? Wala pa naman.
Wala naman po.
Wala pa. Bula lang.
Bula lang po.
Tapos, hindi ka pa nahirapang umihi. Walang ganun.
Ay, hindi naman po ganun.
Ayun. So, akala mo normal.
Oh, akala ko normal lang yung ganun ako.
Until pinatawag ka na, nag-undergo ka na ng medical.
Under medical ko ulit.
Kasi every 3 months, nagpapalit ang dugo natin. So, kung ano yung kinain mo, kung ano yung ininom mo, at hindi mo ininom at hindi mo kinain, magre-reflect doon sa dugo. Kaya, dapat consistent tayo. So, ano ang ginawa mo nung na-diagnose nga na, ay naku, hindi ka fit to work, kailangan pababain mo ang creatinine?
Noong una, ang sabi doon, mag-inom lang ako ng maraming tubig. Eh, ginawa ko din yun.
Okay. Oo.
After a week, oh, flushing.
Pang-flashing lang, pang-flashing. Oo.
After a week, nagpakuha ako doon. Eh, lalong tumaas.
Okay.
Tapos, nung pumunta ako sa doktor, ang advice sa akin, yun lang, iwasan yung makain ng mga mantika, damihan na inom ng tubig.
Kulang pala yung tubig lang.
Tapos nagpakuha ulit ako. Bang 130 una, tapos pagsunod, yun nga po.
Tumaas pa ba? Yung unang, ay lalong tumaas nga. From 130 tapos nag 160 na.
Opo. Tapos habang nasa bahay ako, naghahawak ng cellphone ko, nagtingin ako ng YouTube.
Ah, <laughs> okay.
Doon ko nakita yung testimony ni Ma'am Bonalyn.
Si Ate Bonalyn na gustong-gusto rin mag-abroad na tumaas din ang creatinine levels. Kinontak mo ba siya?
Opo, through messenger po.
Okay.
Kung totoo ba yung doon sa Healing Galing dito sa Taguig, yun dapat, opo.
Totoo bang gumaling siya?
Tapos pumunta ako doon sa Taguig. Kung ano lahat na tinuro sa iyo dyan nila ni Ma'am Marivic, gayahin mo na lang. Kaya mas mataas pa yung creatinine ko kaysa sa'yo.
Gayahin mo na.
Sa'yo 160 lang. Sa kanya 800 yata yun eh.
Oo nga, si Ate Bonalyn ay 800 plus ang creatinine level niya, napababa niya sa loob ng isang linggo kasi ang galing ng mami niya. Yun ang doktor niya, yung mami niya, yun nagpi-prepare ng pagkain niya. Asin lang ang pampalasa, Mar, kinaya mo yon? Tanggal ang patis, bagoong, toyo, di ba? At puro sabaw. Oh.
Ngayon, yan lahat ang ginagawa ko eh. Nung tinuro sa akin yon, yun na din ginawa ko lahat.
Okay. Gaano katagal ang gamutan natin, the Healing Galing Way?
Almost 3 weeks.
Natatandaan mo ba yung mga Healing Galing products na ginamit mo?
Yung healing oil po, yung inano ko,
Okay. Nag-massage ka sa kidney points ng Healing Galing Oil.
opo. Nilagyan ko po ng ano, hot water at suka.
Nag-warm compress ka muna.
Opo.
Nilagay mo sa basin yung 2 glasses hot water, half glass vinegar.
Water at
Pina-absorb mo sa malinis na face towel.
opo.
Pinigaan, tapos in-apply na warm compress. Ayan.
Tapos noon yun, tapos lagyan ko na ng healing oil po.
Healing Galing oil na, massage ng massage. Tapos tinuruan ka ng kidney exercise.
Opo, yun ang ginawa. <laughs>
Oh, talagang sineryoso mo, kinarir mo ang gamutan ng Healing Galing.
Opo, kailangan eh.
Puro hydrating diet.
Yung tubig ininom ko lahat warm water na.
Yung pag-inom ng herbal rhizome pills.
Opo, 20.
So, 20 pills before meals, 3 times a day ng herbal rhizome pills, no?
Opo.
Sa unang inom mo, parang makikita mo mabula yung ihi. Pero habang umiinom ka ng herbal rhizome pills at kasama ang holistic approach natin dito sa Healing Galing, nawawala yung bula sa ihi. Napansin mo ba?
Opo. Napansin ko po yun lahat.
Yan. Tapos, Serpentina tablet para sa inflammation.
Opo. After ko kumain yun ang iniinom ko.
After meals naman.
6 lang po.
In your case, kinaya ng 6 tablets ng Serpentina after meals 3 times a day. Okay, paano mo nalaman na magaling na?
For 3 weeks. Every week nagpapakuha na ako ng ano ko.
Ah, okay.
No.
First week, may improvement ba? Wala pa?
May improvement kasi nag 160 umabot ng 145.
Ah, bumaba na.
Oo.
So, sa second week mo, nag-check up ka ulit.
Oh, naging 115.
Mula sa 160, naging 140, 145, tapos 115 na lang.
145, opo. Nag 115. Opo.
Aba, malapit-lapit na sa katotohanan. O, third week na.
Yun, pag ano ko ulit ng third week, yun na naging 105 na.
Ayun, success. Fit to work na.
Opo. Kahit doon sa opisina, nagtanong sila sa akin, okay na yung creatinine mo? Sabi ko, okay na po.
O, na-check naman nila, nakita naman, kinunan ka ulit ng dugo.
Opo. Opo, kinuha sa medical.
O alam mo nang gagawin mo, kahit nakasampa ka na sa barko, di ba? Days na lang ang pinag-uusapan natin, i-maintain mo pa rin yung nasimulan na natin kasi anytime, pwedeng masira ulit ang kidneys.
Opo. Opo.
Pero yung mga nanonood sa atin na mga kapwa mo marino, itong mga magigiting na seafarers natin, gusto ko matuto sila sa karanasan mo eh. Payuhan mo nga sila ngayong umaga kung paano nila mamamaintain ang magandang kalusugan para dire-diretso ang trabaho, dire-diretso ang hanap buhay.
Iwasan yung mga pagkain ng mga frozen food pag malapit na ang schedule ng pag-alis nila. At lalo na pag-iinom, yung mga pagkain na masyadong templado, delikado sa katawan natin, asin o Sibuyas, bawang lang yung ilagay nila sa mga lutuin.
Maraming rekado. Yan po ang tinuturo natin dito at tinuro ni Ate Marivic sa'yo, Mar, no, na sa lahat ng lutuin, napakarami natin bawal, pero ang pinaka-safe na laging nandyan sa sinabawan na pagkain natin ay garlic o yung bawang at saka sibuyas na very rich in antioxidant, no?
Opo. Like, opo. Kasi dati, diyan sa tinitirahan ko, kumakain na ako kung kahit anong luto nila, kinakain ko. Eh ngayon, nung napunta ako sa Healing Galing, ako na nagluluto sarili ng pagkain ko.
Aha. <laughs> Hindi ka na umasa sa kanila.
Oo, kasi sa akin, asin na lang, bawang at sibuyas na nilagay ko. Eh, sa kanila, may maraming rekado eh.
Mm. Oo, kasi nasanay tayong mga Pilipino na masarap talaga ang ano, ang putahe.
Opo.
Paminsan-minsan pwede naman, pero pagka nagkakasakit po, gayahin ninyo si Mar sa matyagang gamutan natin. Good luck, Mar, ha? At maraming salamat sa pagbibigay mo ng inspirasyon sa mga nanonood sa ating kapuso ngayong umaga. Thank you very much.
Yeah, thank you po.
Okay. Mga kapuso, napatunayan po ni Mar na mas may edge tayo, lamang tayo sa employment kung iingatan po nating mabuti ang ating kalusugan. Para anytime na may medical exam na kailangan, ay ready po tayong ipasa yan, no? With confidence, katulad ni Mar. At kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa mga problema sa mataas na creatinine sa ating pong e-Konsulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Hyperacidity ni Nanay Saling dahil sa madalas na lipas gutom, paano gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing!